Hello. Ayan mga master, good, good day po sa inyong lahat. Nandito na naman tayo sa ating channel. Ang oras po ay ano, uh, eleven, magi eleven, ten thirty. So ten thirty po ng umaga mga master, at ngayon pa lang tayo lalabas. So ito rin po ang vlog natin after ano, after almost uh, one week. Dahil po sa kadahilan ng medyo nakaka-disappoint ang nangyari, no? So ayun na nga. Mamaya pag-usapan natin yan kung ano yung nakaka-disappoint na yan. Ang daming nasayang, grabe. Sobra. Yung pinaghirapan ko ng apat na araw na uwi sa wala. So ayan, kaya ngayon lang po tayo naka-upload ulit ng video. At hindi ko pa rin sigurado kung ma-upload ko to mga master. Pag na-upload ko to, eh di ibig sabihin goods na. So ayan. Uh, babiyahe po tayo ngayon. Meron na tayong ano, meron na tayong booking. Uh, papunta lang to sa Parañaque. Uh, malapit lang naman to, seven kilometers away lang. Nagkakahalaga ng eighty-two pesos. So ayan mga master. At ito pa, meron pang isa. Uy, pwede rin to. So ayan. Mag-ano muna tayo, manguha muna tayo ng booking. Na natin yung ano, yung ating first pick up. Meron tayong dalawang pick up. Parehong short ride lang, nagkakahalaga ng eighty-six at saka eighty-two pesos. So let's go, let's go. Puntahan na natin to mga master. Etong halaman na to, na-pick upan ko na to last time. So ayun na nga. At ang tagal natin walang upload. Kumusta kayo? Na-miss ko kayo mga master. Na-miss ko yung mga viewers natin sa Lalamove serye natin. Pasensya na po at wala tayong update sa kadahilanan nagkaroon ako ng problema. At medyo nalulungkot din ako kasi nga yung pinaghirapan kong mga video, ayan, ng apat na araw, eh ano po, uh, ano to eh, mga long long videos. So pag ginamit mo ang editor ng cellphone, talagang naghahang yung telepono. <laughs> So, so mahirap. Kaya yun ang nangyari mga master. Hindi ako makapag-edit din sa cellphone kasi sobrang hirap talaga kapag ang ginamit eh editor ng cellphone. So talagang nakadepende ako sa laptop. Eh yun nga, nagkaroon ng issue. Wala tayong editor sa laptop ngayon.
So nangyari, i-delete ko yung ano, dinilit ko na lang yung app natin, yung editor natin sa laptop, at bumili ako ng bagong editor, which is ganun pa rin. Okay, so dito na tayo mga master. Ito, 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 ito. Ayan, na-pick upan ko na to eh. Oh, tuloy natin ha. Pick upin muna natin to. Tuloy natin yung bentahan mamaya. Ay, bentahan. <laughs> Ano taw tawag nito? Lalamove! Tuloy natin kwentuhan mamaya. Pick upin muna natin. Dalawang maliit daw para kay Corazon. Alright. So, ayan. So, tuloy tayo sa ating usapan mga master. Puntahan na natin yung isa nating ano. So, yun na nga mga master. Uh, tuloy tayo sa ating kwentuhan. Ayan, in short, nawalan ako ng editor sa laptop ko. Nagloko. At bumili ako ng editor ulit. Ang binili ko yung mga ano lang, yung sa Shopee, yung crack. <laughs> Crack editor kasi napakamahal talaga ng Sony Vegas, no? So ayun, ah, uh, meron naman ako nabilan. Very accommodating naman yung seller. Ang kaso nga lang mga master, nagkaroon pa rin ng issue yung crack na binenta sa akin. Ayaw gumana pa rin. Ganun pa rin yung nangyayari. Gaya dun sa sa ano, sa una nating editor. So almost three days, ayan, hindi gumana. Pero na ano naman, tawag nito, <coughs> napalitan naman niya ng latest. Yung pinaka-latest ng Sony Vegas, yung twenty-one. So na-download ko naman. Ewan ko kung tama yung pagkaka-download ko. Tapos nung i-edit ko na yung video natin, ang dami. Hindi pa rin gumagana, no? Baga nag-o-open tapos naghahang lang pag linoload ko na yung mga video. So nadi-disappoint ako. Hanggang sa kahapon, ito na nga, hindi ko rin nagawa eh. So, alam niyo, napakahirap din ng ano, natatambakan ng mga content kasi ako natatambakan talaga ako. Kasi alam niyo naman, no, tayo lang ang nag-e-edit, wala naman tayong editor. Tsaka hindi na kailangan ng editor sa ganitong klaseng ano, content. <laughs> So ayun mga master, anong nangyari ganito. Hindi ko alam, tinesting ko yung editor sa ibang video, gumagana naman. Pero pag sinasaksak ko yung memory card ko, ayaw, ayaw gumana, naghahang. Eh, napagtanto ko na may problema pala yung memory card ko.
At dahil doon mga master, na-reformat yung memory card ko. <laughs> Lahat ng video nandoon. Kahit yung mga video pa natin sa, sa Sierra, kasama. So ayun ang masakit na katotohanan doon. Yung pinaghirapan natin ng ilang araw, nasama sa ano, sa pagka-delete mga master. Kaya po yan po ang dahilan bakit wala tayong ano, wala tayong upload ng ilang araw na. Dahil dun sa editor ko na yun. So ngayon, tingin ko sana gumana na, no? Uh, na-reformat na yung memory card natin. Titingnan natin kung gagana na ulit to. So let's see, let's see. Ah, update ko na lang kayo mamaya. Pag, pag gumana yung memory card ko, ah, tayo ay ano na. Ibig sabihin nun, okay na. <laughs> Eh, nakakasayang talaga. Ah, dito na tayo sa ating ano, pick up. Dito yata yun eh. Alam ko yun, dito yun eh. Ayan, na-pick upan ko na rin to dati. Di ba matatapon to ma'am kahit tumagilid? Ayan, ganyan na lang ah. So ayan mga master, na i-drop off na natin. Okay na. Binigay naman one hundred. Akala ko hindi kasya motor dito eh. So right of way lang pala to dito. So ayan mga master, hanap tayo ng booking ulit, no? Ah, kumita na tayo ng one hundred eighty plus dyan. Sa dalawang booking na yan. Pwede na yan, short ride booking lang naman eh. Alright, so hanap tayo ulit ng booking. Ito, Parañaque Las Piñas oh. Ayan. Meron na mga master. Uy, bigay mo na sa akin yan. Okay, nagbilang na. Okay. So ayan mga master, meron na tayong ano, pangatlong booking. Eh, akala ko tayong binusinahan eh. Alright, so let's go, let's go, let's go. Santo, banda. Tingnan. Oo nga, sa kabila ba? Okay. Kaya napansin ko parang dead end to sa dulo eh. Okay, okay. Sige sir, punta na ako dyan. Paabang na lang ako. <coughs> Wala palang daan doon sa kabila, no?
Opo, dati po may daan kasi.
Kala ko paikot eh.
Hindi na nabago ng Google Maps ata.
Ah, sige, sige. So, try natin kung may mahanap tayong kasabay. Sana may mahanap tayong kasabay. Okay, so ayan na nga. Na-pick up na natin yung ano, yung isa nating parcel. At malapit lang naman ito eh. So didiretso ko na to. Pabalik ng Las Piñas. Tapos sa ano na tayo kumuha ng double book sa Las Piñas na, no. Palabas ulit ng Las Piñas. So, uy, meron dito mga ano, tent. So nandito na po tayo mga master sa ating ano, sa ating drop off. Ano lang po, seventy-nine. Oo. Okay na to, ma'am. Okay, salamat. Alright. So, ayan mga master. Ang lupit ng booking natin. Tatlong booking, three hundred pesos. Short ride lahat. Diba? Por, lahat may tip eh. Oh, kung ganun ba naman ang ganun eh, di ba? Panalo yun mga master. May tip lahat. Alright. <clears throat> Ayan, nakakuha na tayo ng booking mga master. Okay, let's go, let's go, let's go. So, dito lang sa Parañaque. Papuntang ano, papunta rito sa amin sa Las Piñas. Malapit lang to mga master. Pero maganda yung fare eh. ninety-seven pesos. Panalo to. Kasi doon lang naman, dyan lang sa may ano, sa may multinational. Bungad ng multinational. Tapos sa Zapote lang. So ang ano niya, ang fare niya is, master, nandito na po tayo. Saan kaya yun? Pop Pizza. Bakit? Saan ba yun? Naku, patay tayo dito. Pizza yata itong nadali natin. Ang dami. Mukhang madami to. Kano lang, one thirty. Dito na lang tayo sa short ride booking, di ba? Kulang-kulang isang daan. Minsan may tip pa, ginagawa pang isang daan na diretso. O, di panalo na. Nakaka three hundred na tayo. So malamang ito, pang four hundred to mga master. And take note, ano pa lang, wala pa tayong dalawang oras buong biyahe. So maganda, maganda mag short ride booking basta maganda yung fare. Pag short ride booking kasi mga master, eto dun sa mga baguhan, mataas ang fare kasi yung iba merong base fare. Yun, dun lumalabas minsan yung base fare sa mga short ride booking. Pero pag long ride, wala.
So minsan pumapatak ng ah, ten pesos to twelve pesos per kilometer kapag short ride. Yun nga lang, talagang ano, unahan lang talaga kayo sa pag-pick up kasi ang dami ring mga rider na malalakas ang account sa short ride. So ayun, sa mga baguhan pa lang, kung trip nyo yung ganito, ayan, maganda mag short ride, short, short ride booking lang muna kayo para uh, masanay kayo. Pero mamili pa rin kayo kasi meron mga short ride na langanin eh. Ang layo ng iikutan. Eh, importante rin talaga na kabisado nyo rin yung ano, yung lugar bago kayo tumira ng mga short ride kasi kagaya dito sa amin, may mga village dito sa amin na talaga naman. Kala mo short ride eh. Pero pag pinick up mo, ang dami mong iikutan, ang layo ng iikutan mo, no? So ito kaya ito kinuha kasi ito lang ang dadaan natin, C five lang, tsaka ano lang, ah, dun sa amin. Malapit lang kasi malapit lang talaga to.
Gray. Gray Gate, Black Gate. Ayun, Gray Gate daw, tapos Black Gate. Ayaw sumagot ng ano natin ah. Drop off ah. Ah, dito po. Ah. Thank you. Alan po, Lalamove. Kakapili ko, kakapili ng booking. Yung napipili ko, palpak ah. <laughs> Address po nun. Oo, nandito po kasi ako mismo sa ano eh, sa daycare. Ah. Anong street po? Nasa ano na ako eh, pumasok na ako ng Dahlia Street, corner Rosal.
So ayan mga master, papunta na tayo sa ating dalawang ano, dalawang drop off. Short ride pero double book tayo. Isang seventy pesos at saka isang ninety pesos. So ito po, yung fare nitong dalawang to, sakto lang mataas kasi nga malapit lang naman. Ah, six kilometers lang yung isa. Yung isa seven kilometers. So kung seventy pesos tapos six kilometers lang, panalo pa rin mga master, papatak na sampung piso per kilometer. Kahit i-minus mo yung twenty percent dyan, panalo pa rin yan, no? Ah, ano yan ng eight ah, per kilometro. So panalo yun, kaysa naman na four pesos. Maliit nga lang ang halaga, di ba?
Tapos itong isa naman, ninety-seven pesos, ah, seven point five kilometers lang. So, if you do the math, panalo pa rin yan. Kaya kinuha ko na, di ba? At least itong dalawang to, biyahe lang tayo ng seven kilometers, meron na tayong ano, one hundred sixty pesos, di ba? Papatak mga one seventy, di ba? Panalo yung mga master. Ah, same way lang eh.
Nandito na po tayo sa ating drop off. Ayan. Ito. Dito na yun, oh. Yellow. Tawagan natin. Hello, ma'am. Lalamove po. Delivery po. Anong kulay po, ma'am? Ah, nandito na po ako sa ano eh, Black Trail at fifteen, Yellow Street. Dito na yata. Ayan. Teka ha, may sukli pa. So, yung mga master. Success. Isip na ako ah. Allergy. Numpisa na naman ako ng aking allergy, mga master. Anyway, last booking na naman, no. So, ano lang to? Exact amount. Let's go, let's go. Puntahan na natin ang last drop off natin.
Tayo sa ating ano, sa ating drop off. Saan kaya dito 'yon? Ayan, dito yata 'yon.
Hello po. Ma'am, Lalamove. Opo, nandito po ako sa may ninety-one. Opo. Okay. ninety-seven lang, ma'am, ah. Wala akong panukli eh. Yan mga master, nandito na tayo. Grabe, pagkatapos. Nisipon ako. Ah, sinisipon ako. So, nandito na po tayo mga master. Last booking na natin to. Grabe sipon ko. Na-allergy na naman ako.
Ito ma'am, oh. Okay. Okay, salamat po. So, yun, one hundred pesos ang binigay din ni ma'am. So, ito pong ano natin mga master, mga quick, quick run natin, no. Itong limang booking natin, kumita tayo dito ng ano. Ilang oras na natin ginawa yun? eleven, twelve, one. Dalawang oras. So, sa loob po ng dalawang oras, kumita tayo ng four hundred seventy pesos. two hours mga master. Yan po yung kinita natin ngayon. Kaya pa sana, kaso lang nga. Wala. Grabe yung ano ko, sipon ko. Ayan, na-allergy na naman ako. So, uuwi na lang muna tayo mga master. At syempre, susubukan natin i-edit itong video na to doon sa ating bagong editor. Titingnan natin kung magpo-proceed. Pag ito hindi nag-proceed, mapipilitan akong edit to sa cellphone natin. Pero kapag ito na-upload, ayan, basta pipilitin natin na ma- ma-edit to mga master. So kasi nasayang yung ano natin, apat na content natin eh, apat na episode natin ang nabura. No? Dahil sa na, na ano, na-reformat yung memory card natin, kaya nailangan i-reformat dahil hindi siya binabasa na ng ano ko eh, ng camera. So yun, nagloko yung ating memory card dahil dun sa hindi natin maintindihan, no. Kaya hindi siya ina-accept yung mga video ng ano, ng uh, software ng editor natin, may problema. So ngayon, uuwi muna tayo mga master at titingnan natin kung magiging okay na ang lahat. So ayan po, hanggang dito na lang muna mga master. Uh, tayo po ay uwi na sa kadahilanan ako po ay ina-allergy na naman, allergic rhinitis. Grabe, pareha ang hatsing ko kanina off cam. <laughs> Grabe yung bahing ko, ang sakit sa lalamunan. So yun lang muna mga master. Uh, maraming salamat po sa pagsama nyo rito sa ating biyahe ngayong araw. Quick ride lang to, two hours. No? Dito dito lang sa amin. Quick ride lang talaga, sin short ride booking lang. No? Ang dami pa nating gasolina, oh. <laughs> Halos hindi nabawasan. So, ayan, kita-kits tayo sa susunod na update. Sana maging okay na itong ano natin, uh, video natin ngayon. Nakakapanghinayang yung apat na ano natin, apat na content natin na nabura. Hindi ako makamove on doon mga master. <laughs> Sana okay yung editor, sana naayos ko na. So, ayan, let's go, let's go. Uwi na naman muna tayo. At ako'y magpapahinga na dahil grabe ang sama ng sipon ko.